Ipinamalas ng libu-libong miyembro at opisyal ng Committee on Da'wah and Masjid Affairs ang kanilang matatag na paninindigan sa pananampalataya at tapat na paglilingkod. Kasabay nito, buong puso rin nilang ipinakita ang kanilang mainit na suporta kay United Bangsamoro Justice Party President at Moro Islamic Liberation Front Chairman Alhaj Murad Ebrahim bilang gabay at lider sa pagpapatatag ng Bangsamoro. Narito ang report.
Ipinamalas ng libu-libong miyembro at opisyal ng Committee on Da'wah and Masjid Affairs ang kanilang matatag na paninindigan sa pananampalataya at tapat na paglilingkod sa ginanap na Da'wah Committee Annual General Assembly na may temang Unity is Strength, Su Kasumpong na Bagel, sa Camp Darapanan, Simuay, Sultan Kudarat. Kasabay nito, buong puso rin nilang ipinakita ang kanilang mainit na suporta kay United Bangsamoro Justice Party President at Moro Islamic Liberation Front o MILF Chairman Alhaj Murad Ebrahim bilang gabay at lider sa pagpapatatag ng Bangsamoro. Laman ng mensahe ni Chairman Alhaj Murad, kanyang ipinaalala na ang tunay na lakas ng Bangsamoro ay nagmumula sa pagkakaisa at pagtitibay ng pananampalataya at sa sabayang pagsisikap na isabuhay ang Da'wah. Binigyang diin nito na ang ating pagkilos ay hindi lamang para sa kasalukuyan, kundi para sa kinabukasan ng bawat Bangsamoro. Isang kinabukasang gabay ng pananampalataya, pinatatag na pagkakaisa, at pinagyayaman ng sama-samang panalangin at pagkilos. Aniya, sa pagpapatatag ng ating masjid at sa patuloy na paglaganap ng Da'wah, tayo ay nagiging ilaw at lakas ng ating pamayanan. Sa pagkakaisa ayon sa opisyal, layunin at pananampalataya, tiniyak ni Chairman Murad na ang Bangsamoro ay patuloy na uunlad at magtatagumpay. Naphtali Velarde, IMINDS, Philippines.